Mga naglalakihang halimaw ang makakaharap ngayon ni Kang Taesan sa ika-10 palapag. Ang mga halimaw na ito ay tinatawag na ogre. Pero kahit napakalaki pa nito, hindi na nasisindak si Kang. Dahil masyado na itong mahina para sa kanya. Sumugod na ang isa sa mga ito kay Kang pero madali lang niya itong nagapi gamit ang isang kamay. Hanggang pang ika-20 palapag na ang ating bida, kaya't maning-mani na lang sa kanya ang mga ito. Muli nang nag-fast forward ang mga eksena at napunta na ito kaagad sa secret room. Hindi na pinahaba ang kanyang pakikipaglaban dito, ang mahalaga lang ay pinakita kung anong uri o klaseng halimaw ang makakalaban niya sa palapag na ito. Sa secret room ng ika-10 palapag ng labyrinth, masusing ginagamit ni Kang ang trap remover ng paulit-ulit. Hanggang sa mapataas niya ng 2% ang competency level nito. Nagtataka naman ang multo kung bakit hindi na lang ito winasak ni Kang kagaya ng kanyang normal na ginagawa. Normal naman itong ginagawa ng ating bida. Nagtataka lang ang multo dahil nung una ay nagmamadali ito pero bigla na lang niyang binagalan ang facing niya. Paulit-ulit na ginamit ni Kang ang trap remover niyang skill hanggang sa makuha na niya rin ang reward sa secret room. Blue ring na nagbibigay ng plus 10 mana points. Kakaiba ang reward na ito dahil hindi ito nagmula sa isang chest kundi sa kamay ng isang kalansay. Ang sumunod na eksena, sa wakas ay nakarating na sila sa harapan ng pinto ng boss room sa ika-10 palapag. Pinagmamasdan ngayon ng multo ang pinto ng halimaw na kailangan niyang paghigantihan. Sa oras na matalo ni Kang ang boss sa loob nito, magkakaroon na sila ng access sa hidden room at doon ay makikita na nila ang halimaw na pumaslang noon sa multo. At sa oras na matalo na ito ni Kang, doon na magwawakas ang quest niya sa multo. Bago pa man sila makapasok, naghanda na muna si Kang ng kanyang mga kagamitan. Nilabas niya ang kanyang Rune of Marnius na nagdadagdag ng random attributes sa isang sandata at Engraving Order na nagbibigay naman ng random skill sa isang item. Nagtataka naman ang multo kung bakit naghanda pa ng ganito si Kang gayong madali lang naman itong kakaharapin niyang mga kalaban. Lingid sa kaalaman ng multo, hindi ang mga ito ang pinaghahandaan ng ating bida. Sinasadya din nito kanina pa ang pagdelay ng misyong ito. Ginamit na niya ang Rune of Marnius at Engraving Order sa Radiant Frost Sword. Nagkaroon ito ng dagdag na 11 points sa attack power. Nagkaroon din ito ng lightning attribute at passive skill na kayang magpaslow ng movement ng kalaban. Masaya si Kang na nakuha niya ang mga stats na ito para sa espada niya. Nang matapos na ang kanyang paghahanda, bigla niyang tinanong ang multo na siyang kinagulat nito. Tinanong ni Kang ang multo kung isa ba siyang existence sa loob ng labyrinth. Sumagot naman ito ng oo, dahil bagamat patay na siya ay nakatali pa rin ang kaluluwa niya sa libingan niya na nasa loob ng labyrinth. Nakalayo lang siya sa puntod niya dahil kay Kang na tinanggap ang kanyang quest.
Gayunpaman, nananatiling nakatali pa rin siya sa kanyang puntod. Ito naman ang talagang nais malaman ni Kang at makumpirma. Nakatali sa kanya ngayon ang multo dahil sa isang quest. At hindi ito mapuputol hanggang hindi niya pa natatapos ang nasabing quest na ito. Napapaisip naman ang ating bida kung ano ang mas pipiliin ng system. Ang labyrinth ba kung saan nakatali ang multo, o siya na may quest sa multo? Hindi naman maintindihan ng multo kung anong pinapahiwatig ni Kang Taesan. Malapit na niyang malaman kung bakit ganito ang inaasal ng ating bida kanina pa. Biglang may lumabas na space distortion sa harap ni Kang at ng multo. Para itong lagusan sa ibang mundo. Gulat na gulat naman ang multo sa nakita niya. Sa butas na ito makikita mo ang Earth. Tapos na pala ang countdown, ito ang kanina pa inaantay ng ating bida. Magsisimula na ang kanilang quest pabalik sa Earth. Di makapaniwala ang multo sa kanyang natuklasan. Mukhang extended pa ang bakasyon niya. Unti-unti na silang hinihigop papunta sa Earth. Di naman maintindihan ng multo ang mga nangyayari. Sinabi ng system na magsisimula na ang special quest at pinaalalahanan nito ang mga adventurers sa maalog na biyahe. Sa isang iglap, nalipat na ang mga adventurers sa Earth para sama-sama nilang gawin ang special quest na pinapagawa ng system sa kanila. Naninibago si Kang sa amoy ng paligid. Ibang-iba ang amoy ng mga damo sa labyrinth kumpara sa matapang na amoy ng aspalto. Nakabalik na si Kang Taesan sa Earth at napunta siya muli sa lugar kung saan siya nawala. Nagsimula naman ng magpanik ang multo. Hindi niya malaman kung nasaan sila ngayon ni Kang Taesan. Sa tinagal niya sa loob ng labyrinth, hindi niya pa nakikita ang ganitong klaseng lugar. Nagpanik ang multo dahil napakaiiba ng Earth kumpara sa labyrinth at maski sa dating mundo niya. Kitang-kita ni Kang sa reaksyon ng multo na talagang nakabalik na siya sa Earth at sa pagkakataong ito ay sinisigurado niya na iba na ang mangyayari. Pagkatapos tayong magkita ni Kang, agad na naghanap siya ng convenience store gaya ng normal na mag-isip na tao. Nakita niya ito sa di kalayuan at agad niya itong pinasok. Gaya nga ng inaasahan niya, umaalingasaw na ang mga fresh foods na nakadisplay dito. Naiintindihan niya ito dahil 3 buwan na ang lumilipas simula nang umalis siya sa Earth at nagtungo sa labyrinth. Kahit nasira na ang mga paborito niyang pagkain dito sa lugar na ito, meron pa siyang natitirang opsyon. Agad niyang dinampot ang paborito niyang delata. Gulat na gulat at di makapaniwala ang multo sa mga pinaggagawa ni Kang. Daig pa sa Swiss knife ituring ni Kang Taesan ang Rakirata sword dahil bukod sa pinagbukas ng lata, pinanghiwa, ginawa niya ring itong kawali.
Dito siya nagluto, habang ang apoy naman ay nagmula sa skill niyang flame ball. Sarap na sarap si Kang sa kanyang kinakain. Ilang buwan na rin siya mula nang makatikim muli ng mga ganito. Di pa rin makamove on ang multo sa ginawa ni Kang sa Rakirata Sword. Kahit na lahat ng gamit na nagmula sa labyrinth ay pagmamay-ari ng mismong labyrinth, madadala mo ito bilang mga items sa pagbalik mo sa mundo. Ibig sabihin lang nito ay mas nangingibabaw ang pagmamay-ari ng adventurer sa isang bagay kahit na galing ito sa mga deity o sa labyrinth. Manghang-mangha ang multo sa mundo ni Kang. Napakaraming bagay ang nakikita niya pero hindi niya maintindihan kung ano. Hindi naman nakasiguro si Kang kung tinuturing ng system na item ang multo dahil isa itong living creature. Tinanong ng multo si Kang kung ano ang mga naglalakihang parisukat na bagay na nakikita niya kung saan-saan. Inakala ng multo na dito nakatira ang mga halimaw na gumugunaw sa mundo ni Kang. Pati ang mga kotse na nakatambak ay inusisa niya rin. Sinabi na lang niya na isipin na lang nito na mga kabayo ito na walang buhay at purong makina lamang. Sinabihan ni Kang ang multo na hindi na mahalaga kung ano yung mga yon. Ang mahalaga ay kung ano ang bagay na nasa kanilang harapan. Ito yung portal kung saan lumalabas ang mga halimaw. Ito rin ang dahilan kung bakit nagsisipasok ang mga tao sa labyrinth. Para matalo nila ang mga halimaw na lumalabas noon dito. May lumabas namang halimaw na tila slime mula rito. Sinabi ni Kang na ang mga ito ang dahilan kung bakit nagkawasak-wasak at nagkagulo ang mundo nila. Pakiramdam ng multo ay ibang-iba ang kapangyarihang nagmumula rito. Tingin niya, makakasiguro lang siya kung malapitan niya itong matignan. Iniisip naman ni Kang kung paano ito magagawa, sakto namang may umaaligid na halimaw sa kanilang likuran. Sinugod na si Kang ng kulay berdeng halimaw mula sa likuran, pero madali lang ni Kang nasalo ang atak nito. At gayon-gayon na lang ay nasagot na ang problema nila. Pinakita ni Kang ang bagong huli niyang monster sa multo. Kinilatis na ng multo ang bihag na halimaw ni Kang. At napag-alaman nilang isang itong uri ng God Slave pero iba ang enerhiyang nararamdaman niya dito. Kakaiba ito kumpara sa mga God Slave na nakita niya. Pakiramdam niya ay nagmula ito sa labas ng labyrinth. Hindi naman niya alam kung bakit kailangang gumawa ng ganito. Sinabi niya kay Kang na mahirap matunton ang may gawa nito. Pero isa lang ang nasisiguro niya, isang malakas na nilalang ang may gawa nito. At mukhang mas malakas pa ito kay Rakiratas. Mas lalo namang dumami ang isipin ni Kang. Agad na niyang sinunog ang halimaw gamit ang skill niyang fireball. Ngayon ay napagtanto na ng multo na sinadya siyang dalhin ni Kang dito para itanong ang mga ganitong bagay.
Wala namang nakikitang masama si Kang sa ginawa niya. Sinang-ayunan naman ito ng multo at nagpasalamat pa siya kay Kang dahil dito ay nakakita pa siya ng bagong mundo. Biglang may lumabas na window system na sinasabing magsisimula na ang special quest at pinapapunta silang lahat sa Anyang City Hall. At kailangan nilang umabot doon ng buhay. Nagulat naman ang multo dahil ang tipid ng naging guidelines nila para sa mga adventurers sa Earth. Nagpatuloy na sa paglalakad si Kang papunta sa Anyang City. Napansin naman ng multo na wala silang nakakasabay na ibang tao. Tingin naman ni Kang ay marami ring taong hindi pumili na mapunta sa labyrinth. Karamihan siguro sa mga ito ay nagpasyang manatili na lang sa Earth at hintayin ang tulong ng gobyerno para iligtas sila. At ito ang naging resulta ng kanilang pagpili dito. Nagkalat ang bangkay sa paligid at tabi-tabi ng daan. Nagtataka naman ang multo dahil alam niyang mabilis kumilos si Kang pero ngayon ay tila nagdadaan-daanan siya, tila may hinahantay. Kinumpirma naman ni Kang na may hinahantay nga siya. Hula naman ng multo ay si Lee at Jun ito na madalas niyang kachat sa community board. Sinabi naman ni Kang na bagamat makikita nila ang dalawang ito, hindi sila ang hinihintay niya. Mula naman sa eskinita ay may narinig silang mabibigat na hakbang. Mula dito ay nakita nila ang isang lalaki na nakasuot ng heavy armor. Tinatanong nito kung kagaya nila sila na nakatanggap ng quest papunta sa Anyang City Hall. Nagmula ang lalaking ito sa hard mode at tinatanong niya ang ating bida kung saan ito nagmula dahil sigurado siyang hindi ito kabilang sa hard mode players. Siya si Jum Jung, isa sa kaibigan noon ni Kang sa unang buhay niya. Mula siya sa hard mode labyrinth. Sinabi niya na mayroong grupo ng survivors na nagtitipon-tipon at inaaya niya si Kang na sumama dito. Nangingiti naman si Kang kapag naalala niya ang mga kulitan nila noon ng kaibigan niya. Masaya siya na muli silang nagkita nito at nasisiguro niya ngayon na hindi na ulit mangyayari ang nakaraan.